Si Alsephina ay nangarap na maranasan ang maging isang Disney princess. Pinangarap niyang makatagpo ng isang prinsipe o kahit hindi na nga prinsipe, basta dadalhin siya sa palasyo at bibigyan siya ng masayang wakas, katulad ng mga fairy tales. Ngunit matagal na niyang napagtanto na ang mga ganoong bagay ay hindi totoo. Para sa kanya, ang ideya ng kaligayahan tulad ng mga fairy godmother or mga prinsesa na umiibig sa mga literal na halimaw ay parang katang-isip lamang. Ang lahat ng mga kwentong ito ay nagbibigay lamang ng maling pag-asa sa mga bata na sa kalaunan ay nadidismaya kapag hindi tumutugma ang realidad. Alsephina! Tanghali na! Natutulog ka pa rin? Sigaw ni Tia Barbara mula sa loob ng bahay. Tinignan ni Alsephina ang kanyang relo habang isinasara ang sapatos. Totoo nga, tanghali na. Nagtaka siya kung bakit ngayon lang sila nagising. Kinuha niya ang kanyang bag at tinignan ang sarili sa salamin. Nasisiyahan siya sa kanyang itsura. Handa na siya manggulo sa kanyang mga propesor. Mabilis siyang bumaba ng hagdan at nasalubong ang kanyang kapatid na si Omar para sa mabilisang fist bump. Aalis na ako, Kuya Omar, sabi niya, sabay agaw sa kape nito at isang mabilis sa higop. Hindi ka ba kakain ng almusal? Tanong nito. Hindi na. Okay na tong kape. Para diretso na ako sa burol mamaya. Sagot ni Alsephina nang may tawa na nagdulot ng birong sigaw mula kay Omar. Natutulog pala ha? Biro ni Omar kay Tia Barbara. Che! Buisit! Sigaw ni Tia Barbara pabalik. Umiling lang si Alsephina habang natatawa. Bago lumabas ng bahay, dumaan siya sa likod para kunin ang kanyang bisikleta. Pagkatapos ng ilang minuto, nagbibisikleta na siya pababa ng kalsada. Ninanamnam ang tahimik na umaga. Ang klase niya ay magsisimula pa ng 8:00. Ngunit may iba pa siyang plano bago pumasok. Huminto siya sa panaderya ni Mang Tomas at inihulog ang ilang barya sa kaha nito. Magkano ang inilagay mo, Alsephina? Tanong ng matandang lalaki at naguguluhan.
10 piso lang, Mang Tomas, sambit niya, kahit na ang totoo ay 20 pesos yun.
Ang kulit pa talaga, bata ka. Pwede mo naman itong iniabot na lang sa akin,
sabi ni Mang Tomas habang umiling-iling, sabay kumuha ito ng 5 piso ng pandesal para sa kanya. Palaging gusto ni Alsefina na makatulong kay Mang Tomas. Alam niyang hindi biro ang magtrabaho kahit matanda na ito. Kaya palaging sobra ang ibinabayad niyang pera. Matapos magpalitan ng ngiti, kinuha ni Alsefina ang mainit na pandesal at nagpatuloy sa kanyang pagbabike. Di nagtagal, narating niya ang maliit na bahay ni Igo, kung saan ito abala sa pagluluto ng kanin gamit ang panggatong sa labas. Igo, heto, pandesal. Paghatian niyo ni Lenny, sabi niya habang inihagis ang pandesal kay Igo. Agad itong nasalo ni Igo. Isang 12 taong gulang na kargador na may katawan na parang sa isang mas nakakatanda dahil sa bigat ng trabaho nito. Matapos silipin ang kanyang regalo, alam ni Alsefina na mabilis na tumatakbo ng oras. Huli na siya at tiyak na kanina pa siya hinihintay ng kanyang kaibigan si Zeno. Nang makarating siya sa bahay ni Zeno, binati siya nito ng reklamo.
Ang tagal mo naman.
Tinapik niya ng bahagya ang ulo ni Zeno. Dapat kasi sinundo mo ko. Walang kwenta ang motor mo, biro niya.
Mahal ang gas, lalo na para sa morning routine mo.
Tugon ni Zeno, tinutukoy ang mga ginagawa ni Alsefina tuwing umaga. Nagpatuloy ang kanilang biruan hanggang sa pareho silang sumakay sa motor ni Zeno. Habang pinapainit ang makina, malikot na sumigaw si Alsefina. Tita! Si Zeno! Inaaya ko mag-cutting class! Agad na lumabas si Tita. Zeno! Magtigil ka! Sigaw ni Tita.
Hindi po yun totoo, Mama!
Habang binibilisan ni Zeno ang takbo ng motor na malakas na ipinagtanggi ang pilyang hirit ni Alsefina. Napatawa si Alsefina ng malakas. Hindi naman talaga sila didiretso agad sa eskwelahan. Pupuntahan muna nila ang mga kaibigan nila bago pumasok. Nang makarating sila sa tambayan, nakakita sila ng note mula sa kambal na nagsasabing nauna na sila sa universidad at nangangakong magpapakabait sila. Sus, walang maniniwala sa kanila, bulong ni Alsefina. Alam niyang hindi talaga ito totoo. Wala na silang nagawa, kundi tumuloy na sila patungo sa university.
Pagkahatid ni Zeno, pumasok si Alsephina sa kanyang silid-aralan. Sumilip siya sa pintuan at nakita si Mr. Angeles na nagtuturo sa harap. Hindi siya sigurado kung isa ito sa mga propesor niya. Ngunit nagpasya siyang pumasok ng patago mula sa likod. Habang papunta siya sa likod ng pinto, napansin niya ang isang lalaking napapasok sa harapan. Psst! Bulong niya. Kinuha niya ang atensyon nito at bahagyang sinampal sa batok. Ano ba ginagawa mo? Gulat na tanong ng lalaki. Sumama ka sa akin. Sa likod tayo papasok. Bago ka, no? Bulong niya, sabay hila sa lalaki. Halatang naguguluhan ito, ngunit determinado si Alsephina na makapasok gamit ang kanyang ninja entrance. Makinig ka. Gagawin natin ang ninja pasok technique ko, sambit ni Alsephina. Napakunot ang lalaki. Ano? Ninja pasok? Shh! Huwag ka na maingay pa. Baka mapansin tayo ni Mr. Angeles. Saway ni Alsephina. Ngunit hindi kasing diskarte ang lalaki tulad ng inaasahan ni Alsephina. Tumayo ito ng tuwid at nakuha ang atensyon ng lahat. Ay, tanga! Bulong ni Alsephina sa sarili.
Oh, Sir Galego, andito ka na pala.
Tawag ni Mr. Angeles, papalapit sa lalaki. Napatigil si Alsephina. Sir Galego? Anong nangyayari?
Oo, Mr. Angeles. Salamat sa iyong mga estudyante para sa grand entrance ko.
Sabi ni Sir Galego na nakatingin ng diretso kay Alsephina. Uy! Si Alsephina yan! Sigaw ng mga kaklase niya. Halatang aliw sa sitwasyon. Si Alsephina ay tila gusto na lang sanang mawala na lang ng tuluyan kaysa harapin ang kahihiyan ng kanyang hindi masyadong maayos sa plano. Dahan-dahan tumayo si Alsephina. Pilit na itinatago ang kanyang pagkahiya. Ngumiti siya, kunwaring parang walang nangyari. Kahit sa loob-loob niya, gusto na niya maglaho.
Alsephina? Anong kalokohan na naman ang ginawa mo?
Tanong ni Mr. Angeles. Halatang pinipigilan ang galit sa kanyang boses. Napayuko si Alsephina. Pasensya na po. Mahina niya sagot, kasabay ng bahagyang pagtango. Ramdam niya ang pag-iinit ng kanyang mga pisngi sa kahihiyan. Kinagat niya ang kanyang ibabang labi. Iniisip kung paano siya napunta sa ganitong sitwasyon.
Hanep, totoo palang professor namin siya. Bulong niya sa sarili. Hindi naman kasi siya mukhang professor. Parang estudyante lang. Dahan-dahan siyang tumango ng tuwid. Pilit pinapakalma ang sarili. Ngunit hindi niya mapigilan ang isang nakakalokong ngiti na lumitaw sa kanyang labi. Sino nga ba itong si Sir Galego? Sumulyap siya kay Sir Galego mula sa gilid ng kanyang mata. Sinusubukan alamin kung bakit parang napaka-importante ng presensya nito. Hindi niya maiwasang itanong sa sarili. Totoo ba na professor siya? Baka naman niloloko lang kami ni Mr. Angeles? Bilang parusa, pinaluhod siya sa labas ng silid-aralan ni Mr. Angeles. Habang naglalakad palabas ng silid, pilit niyang iniangat ang kanyang ulo kahit ramdam ang matinding kahihiyan. Hindi niya inisip na ganito ang magiging unang araw niya. Pero heto siya ngayon, isang pansamantalang dekorasyon sa hallway. Ramdam niya ang lamig ng tiles na sumasagi sa kanyang tuhod. Nagpapaalala na hindi ito isang masamang panaginip. Pagkaalis ni Mr. Angeles, wala pang 5 minuto nang bumukas ang pinto sa likuran niya at narinig niya ang mga yabag. Dahil sa pag-usisa, bahagya siyang lumingon. Inaasahan na baka isa pang estudyante ang pinalabas. Ngunit laking gulat niya na makita si Sir Galego. Nakatayo, nakataas ang mga braso at nakatingin sa kanya na may hindi mabasang ekspresyon. So, nagsimula si Sir Galego, nakasandal ng kaswa sa pinto.
Hindi ko inaasahan na ganito ko makikilala ang isa sa mga estudyante ko.
Sinubukan ni Alsephina itago ang kanyang gulat. Pigil ang anumang mapang-asar na sagot.
Ganito ba ang pangkaraniwan mong paraan ng pagpapakilala?
Tanong ni Sir Galego, sabay taas ng kilay. Nilinaw ni Alsephina ang kanyang lalamunan. Nagdesisyon na ito na ang pagkakataon niyang bumawi kahit kaunti. Hindi po, sir. Hindi. Ganito ang plano ko na makilala kayo. Sagot niya. Pilit na binabalanse ang tono para magmukhang magalang. Napangiti si Sir Galego ng bahagya na medyo ikinagulat ni Alsephina.
Sana sa susunod, ang ninja techniques mo ay gamitin mo na lang sa ibang aspeto. Gamitin mo sa klase.
Ramdam ni Alsephina na muling uminit ang kanyang mga pisngi. Pero sa pagkakataong ito, dahil sa pagkailang, "Naiintindihan ko po, sir. Sa front door na lang ako dadaan sa susunod."
Tumango si Sir Galego at ngiti sa kanyang labi ang bahagyang naroon pa rin.
Mabuti. Gusto ko kasing ang mga estudyante ko ay nasa loob na silid, hindi sa hallway. Sige na, tumayo ka na dyan at pagsimula ng klase.
At sa kanyang pagtango, bumalik si Sir Galego sa loob ng classroom. Isang bagay lang ang sigurado. Hindi pala gaanong istrikto si Sir Galego, kagaya ng inaasahan niya. Mukhang magiging favorite ko siyang teacher. Nakangiting bulong ni Alsephina. Kinabukasan ay pumasok si Alsephina ng maaga sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon. Kaagad na lumingon ang mga ulo ng mga kaklase niya at nagsimula ang mga bulungan. Nakatingin ang kanyang mga kaklase. Ang ilan ay parang nakakakita ng isang pambihirang pangyayari. Sandali! Alsephina? Maaga siya? Bulong sa kanya ng isa niya mga kaibigan na sapat ang lakas para marinig niya. Bahagyang nagulat at bahagyang nagagalak. Ngumiti si Alsephina, inayos ang strap ng kanyang bag habang papunta sa kanyang upuan. Akala ko nga magugulat kayo eh. Sabi niya na may kaswal na baling na nagpapanggap na hindi niya napapansin ang mga tingin ng lahat sa kanya. Isang kaklase ang sumandal na may pangaasar ng ngiti.
Anong nangyari? Nag-alarm ka na ba sa wakas?
Tumawa siya at nilingon ito. Gusto ko lang subukan kung ano ang pakiramdam ng pumasok sa tamang oras. Mahirap bang maniwala?
Ikaw? Maaga? Parang ibang tao ah.
Biro ng kanyang katabi. Tumawa si Alsephina pero hindi na siya nag-abala pang ipaliwanag. Ang tunay na dahilan ay simple lang. Ang kanilang bagong propesor. Iba si Sir Galego. Hindi tulad ng mga karaniwang mahigpit at mahigpit na mga propesor na nagbibigay ng parusa para sa bawat mali. Inaasahan niyang ma-call out o mapahiya noong huli siyang na-late o na mangyari ng isa sa kanyang mga kalokohan. Sa halip, tumango lamang si Sir Galego sa kanya. Hindi siya inisip at nagpatuloy sa leksyon. Walang masakit na salita, walang dramatikong pagsablay. Talagang pang-unawa ang ginawa nito. Nagpaulit-ulit ito sa kanyang isipan. Kaya narito siya, maaga sa wakas, na parang talagang nais niyang gumawa ng pagbabago. Hindi ibig sabihin na bigla na siyang naging perpektong estudyante, pero ang kalmado at matiyagang pamamaraan ni Sir Galego ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon na subukang maging matino.
Habang siya ay umuupo sa kanyang upuan, bumukas ang pinto at pumasok si Sir Galego, dala ang kanyang karaniwang stack ng mga papel. Tumingin siya sa kaklase at sa isang iglap, nakasabay ang kanilang mga mata ni Alsephina. Isang maliit na ngiting aprobado ang sumilay sa labi nito bago ito naglatag ng kanyang mga bagay sa desk. Naramdaman ni Alsephina ang hindi inaasahang damdamin na pagmamalaki na sumiklab sa kanyang dibdib. Ang maliit na ngiti mula kay Sir Galego para napansin ng propesor ang kanyang pagsisikap. At para sa isang dahilan, ang maliit na pagkilala na iyon ay mas mahalaga kaysa sa karaniwang papuri o pagsaway mula sa ibang mga guro. Nagsimula nang iayos ang klase at sa wakas, natagpuan ni Alsephina ang kanyang sarili na talagang nakatuon. Hindi naglalakbay ang kanyang isipan. Talagang nakikinig siya. Marahil hindi na masama ang maaga at handa na ito. Matapos ang klase, habang ang lahat ay nag-iimpake, nagtagal si Alsephina na kaunti. Dahan-dahan niyang kinukuha ang kanyang mga bagay. Naghintay siya hanggang karamihan sa mga kaklase ay umalis bago siya lumapit sa desk saan nag-aayos si Sir Galego ng mga gamit. "Sir," utal niya sambit. "Gusto ko sana magpasalamat." Tumingin si Sir Galego. Ang kanyang ekspresyon ay mausisa, ngunit mabait.
Para saan naman, Alsephina?
Sa pagiging understanding mo po sa nagawa ko mali kahapon. Salamat at hindi niyo po ako pinagalitan at hindi pinaluhod ng matagal. Ngumiti si Sir Galego. Ang kanyang mga mata ay mainit sa pang-unawa.
Naniniwala akong lahat ay may mga kalokohan, lalo na at nasa teenage era ka pa lang. Ang mahalaga ay kung paano mo harapin ang susunod na araw.
Tumango si Alsephina na parang bahagyang gumaan ang pakiramdam. Siguro, kaya maaga ako ngayon.
Nakita ko nga,
sabi ni Sir Galego. Lumaki ang kanyang ngiti.
Magandang simula yan. Ipagpatuloy mo lang. Sa tingin ko, magugulat ka sa kaya mong gawin.
Ngumiti si Alsephina pabalik. Naramdaman ang isang bagay na nagbago sa loob niya. Marahil ito na ang simula ng isang mas mabuting bagay pagkatapos ng lahat. Pumasok ang sinag ng araw sa mga bintana ng silid-aralan. Nagbigay ng mainit na liwanag sa mga desk habang nakaupo si Alsephina sa harap. Maayos na nakaayos ang kanyang mga gamit. Ito ay isang malaking kaibahan sa kanyang dating sarili na kadalasang nakaupo sa likod. Nagdududel sa kanyang notebook at halos hindi nakikinig.
Pero iba ang araw na ito. Ngayon, ramdam niya ang isang bagong pag-asa na pinapagana ng paniniwala ng kanyang bagong guro sa kanya.
Wow, Alsephina! Talaga mag-aaral ka na?
Bulong ng kanyang kaibigan na si Lori na may nakabukas na mga mata sa gulat. Tumingin si Alsephina, isang ngiti ang sumiklab sa kanyang muka. Nakakapanibago ba? Naisip ko kasi, panahon na para umakto akong parang estudyante. Tumawa si Lori, lumingon sa kanilang mga kaklase.
Wow! Ito ang unang beses sa seryoso ka, Master.
Pinipilit niyang umikot ng mga mata, pero hindi maitago ang kanyang ngiti. Pero seryoso, gusto ko na maging maganda ang takbo ng buhay ko. Gusto kong makita ni Sir Galego na kaya kong magbago. Nagkibit balikat na lamang ang mga kaklase niya. Sa bahay naman ang kanyang nakatatandang kapatid ay nakangiting sumandal sa pintuan.
Narinig kong magandang ginagawa mo sa eskwelahan, Alsephina. Nabanggit ni Mang Tomas kung gaano siya kasaya na makita kang nag-aaral na na mabuti.
Uminit ang kanyang mga pisngi dahil sa papuri. Salamat, Kuya Omar. Ang sarap sa pakiramdam na sa wakas ay mapasaya siya.
Pinapasaya mo kaming lahat,
sabi ni Kuya Omar.
At sina Igo at Lenny din. Nagbibigay ka ng magandang halimbawa para sa kanila. Hindi lang sa pagiging matulungin mo.
Ramdam ni Alsephina ang pagbibigay ng kumpiyansa sa kanya. Hindi ko inaasahan na ganito ang magiging pagbabago. Alam mo, napansin ko rin na ang mga kaibigan ko ay gusto ring sumabay. Parang nadadami sila sa pagbabago ko. At magandang balita yun, di ba? Tumango si Kuya Omar na puno na sigla.
Maganda nga yan, para sabay-sabay din kayo makapagtapos.
Ang init ng suporta ng kanyang kuya ay bago sa pakiramdam niya. Ito ang palaging nais niya. Isang grupo ng mga tao na naniniwala sa kanya at nagtutulak sa kanya na maging mas mabuti. Panibagong araw na naman para kay Alsephina at ngayong umaga ay gagawin niya ang daily routine niya, ang bumili, tumulong kay Mang Tomas para kay Igo at Lenny. Hindi na yata talaga maaalis sa kanya ang pagtulong, lalo sa mga taong malalapit sa kanya. Wow! Mainit-init pa talaga ang pandesal mo, Mang Tomas! Puri niya.
Aba, syempre. Ginawa ko rin yan na may halong pagmamahal.
Tugon ni Mang Tomas. Yun! Salamat! Kumaway pa siya kay Mang Tomas habang nakasakay siya sa bike at humuhuni ng isang melodiya. Ngunit habang papalapit siya sa intersection malapit sa bahay ni Igo, biglang nagbago ang kanyang masiglang anyo. Huminto siya.
Sumilip sa abalang kalsada na puno ng mga sasakyan at truck. Bigla ay mula sa kanyang kaliwa, isang malaking truck ang lumagasa. Hindi alintana ang stop sign. Ang mga mata ni Alsephina ay lumaki sa takot na mapagtanto ang panganib. Pero masyado nang huli kung iiwas pa siya. Parang bumagal ang mundo sa loob ng isang saglit. Halos wala na siyang oras upang kumilos. Hanggang sa wala na siyang nagawa pa at tuluyang nabangga. Nagbago ang tanawin na biglang dumagsa ang mga tao sa kalsada. Ang mga hiyaw at sigaw ay pumuno sa paligid habang ang mga tao ay nagmamadaling pumunta sa eksena. Ang iba ay tumatawag na ng ambulansya, habang ang iba naman ay sumusubok tumulong. Si Igo, nakakalabas lang ng kanyang bahay, ay natigilan sa pagkabigla. Ang kanyang mga mata ay nakabukas sa hindi makapaniwalang pagkabigla. "Ate Alsephina!" Sigaw niya, nagmamadaling lumapit, ngunit pinigilan siya ng mga ito. "Hindi! Hayaan niyo ako makadaan! Kaibigan ko siya!" Sumiklab ang takot sa mga tao at habang bumubulong. "Ano nangyari? Okay lang ba siya?" Ang mga luha ay dumaloy sa mukha ni Igo habang ipinilit niyang makadaan sa karamihan. At sa wakas ay umabot siya sa unahan. Siya ay lumuhod, nakatingin kay Alsephina na nakahiga sa kalsada. Napapalibutan na nagkalat na pandesal. "Please, hindi!" Umiiyak si Igo. Ang kanyang boses ay napigilan ng kalungkutan. "Hindi ito pwede mangyari!" Dumating sa kanyang tabi si Lenny. "Kuya, bakit duguan si Ate Alsephina?" Naluluha nitong tanong. Hindi makasagot si Igo at sa halip ay niyakap na lamang niya ang kanyang kapatid habang kapwa sila umiiyak, habang ang mga sirena ay umuugong sa distansya. Ang katotohanan ng sitwasyon ay hindi na maitatanggi pa na parang mabigat na ulap. Wala na si Alsephina. Ang kanyang maliwanag na espiritu ay naubos sa isang iglap. Ang pagkabigla ay naging pagdadalamhati at ang mga luha ay dumaloy ng malaya habang ang mga tao ay nagsimulang masaktan sa nasaksihan. Nagmadali naman si Mang Tomas na makapunta sa nangyaring banggaan nang marinig ang pangalan ni Alsephina.
"Alsephina! Alsephina!"
Pagtawag niya na makita ito at sila Igo ay tuluyang itong napaupo at lumuha.
Hindi. Diyos ko, hindi totoo to.
Bulong ni Mang Tomas habang nakatingin kay Alsephina na duguan at wala ng malay. Iniling-iling ang kanyang ulo sa hindi makapaniwalang pagkabigla.
Andito lang siya. Ang saya-saya niya pa kanina.
Dumating si Omar, ang kapatid ni Alsephina, sa eksena. Ang kanyang ekspresyon ay nagbago mula sa kalituhan patungo sa takot habang siya ay pilit na sumisiksik sa maraming tao.
Anong nangyari? Nasaan si Alsephina?
Sigaw niya. Ang kanyang boses ay umabot sa taas ng kaguluhan. Nang makita niyang ito ay nakahiga doon, ang kanyang puso ay natibag.
Hindi! Hindi! Ang kapatid ko!
Lumuhod siya sa tabi niya, desperadong humahawak sa pag-asa na ito ay isang masamang panaginip lamang. Habang dumating ang mga paramedics, ang paligid ay unti-unting bumibigat. Ang katotohanan na si Alsephina ay hindi na muling maglalakad sa kanilang kapitbahayan. Nagdadala ng pandesal o nagbabahagi ng tawanan ay nagpakahirap sa puso ng lahat ng naroon. Ang kanyang kabaitan ay umantig sa napakaraming buhay at ngayon ay naiwan silang may mga alaala ng kanyang init at malasakit. Sa huling araw ng burol ni Alsephina ay nagsalita si Mang Tomas. Ang kanyang boses ay matatag, ngunit punong-puno ng damdamin.
Ganito ang buhay, mga kaibigan. Hindi ito mahuhulaan kapag oras mo na, wala tayong magagawa. Ngunit maaari nating piliin kung paano natin isasagawa ang bawat araw.
Tumingin siya sa mga tao sa paligid.
Tandaan natin si Alsephina, hindi kung paano siya nawala, kundi kung paano siya namuhay. Nagdala siya ng kagalakan at kabaitan sa lahat ng nakikilala niya. Igalang natin ang kanyang alaala sa pamamagitan ng pagpili na maging mabuti sa isa't isa.
Dadalhin nila ang alaala at kabutihan ni Alsephina. Gagawin nila itong isang inspirasyon. Sa sandaling iyon, gumawa sila ng tahimik na pangako na ipakita ang kabutihan na ipinakita ni Alsephina sa kanila.
May you rest in peace, Alsephina.
Bulong ni Sir Galego. Pinupunasan ang kanyang mga luha habang nakatayo siya kasama ang kanyang mga kaibigan nito, kaklase at pamilya.
Hindi ka namin makakalimutan.
At sa mga salitang iyon ay tuluyan nang nagbago ang pananaw nila dahil sa pagkawala ng isang tao na nagturo sa kanila na yakapin ang buhay ng may bukas na puso. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!